Okay na to? Okay na to? Ah, okay pa to? Repair ba ng machine? Okay na to? Hindi okay yan. Kapag si S E B technician ang gumawa ng repair, hindi pwedeng okay na to. O pwede na to. As much as possible, we make sure na pulido at walang backjob sa repair na ginagawa namin. So saan ka ba pupunta? Sa S E B Equipment ka na. Kasi sigurado mabilis ang after sales service namin. At hindi lang yan, magagaling at pogi pa yung mga technician namin. Choose S E B Equipment. Your business, our expertise.